Hello, good morning, good morning, good morning sa inyo lahat mga boss. Welcome back to our channel. So for today's video ay umikot-ikot na naman ako dito sa may paborito kong close station. Bumalik talaga ako dito sa close station na to mga boss dahil dito sa dalawang specific machine na to. Sobrang trip na trip ko kasi yung mga bonus price niya sa taas mga boss. Ayan, kung nakikita nyo, merong malaking white na box. Bluetooth speaker yan mga boss. Gustong gusto ko talaga siya. At meron din ganyan dito sa left side na machine na to. Kaya bumalik ako dito mga boss. Sobrang nagulat nga ako kanina pagdating ko dito mga boss kasi yung right side na lang na machine ang may, may bonus price. Yung left side halos simot na yung laman sa loob at wala nang bonus price sa taas mga boss. At nagulat ako dito sa may kanyang display. Ayan, malabo lang mga boss. Tingnan nyo kung anong meron dyan. Ayan, kung nakikita nyo mga boss, one to eighty, one to eighty. Ibig sabihin kinuta ito ng huling player mga boss. At since hindi zero yung ilalim na number mga boss, ibig sabihin hindi na reset yung machine na to mga boss. Kung kinuta ito ng huling player mga boss, kumuha siya ng item sa loob at nung nahulog na, hindi na-detect ng sensor kaya hindi siya na-reset mga boss. Kaya ang nangyari dito mga boss is only play ang player at kuha lang siya ng kuha ng item sa loob. Tsaka scratch lang din siya ng scratch ng bonus price sa taas. Kaya ayan, kung napapansin nyo, simot ang bonus price ni Manong rito sa taas mga boss. Ngayon, ang gagawin ko dito mga boss is i-chat ko yung may-ari at i-report ko sa kanya na ganito yung nangyari sa machine niya. Baka kasi pag may dumaan dito na ibang player mamaya at lalaruin nila ito mga boss. Subukan natin laruin mga boss. Tingnan natin kung gumagana. Ayan, kung nakikita nyo is gumagana siya mga boss at pwede kong kuhanin any item dyan mga boss at hindi niya yan ihagis kundi dadalhin niya lahat sa butas mga boss kasi kuta po siya. Pero siyempre hindi ako kukuha ng item mga boss kasi hindi naman ako yung huling naglaro dito. Actually, nangyari na sa akin yung ganito mga boss. Kung naalala nyo, yung laro ko ng mga Mister Brown, yung energy drink, tsaka yung soft drinks na yon is ganito nangyari. Hindi na-detect ng sensor bawat hulog ko, bawat kuha ko doon sa may item. Kaya ayun, only play din ako doon mga boss. Nagawa ko yun dati mga boss kasi player ako doon. Gumastos ako doon mga boss at ako yung nagkuta din noon. Kaya medyo dire-diretso ko siyang nilaro. Unlike dito kasi mga boss na hindi naman tayo naglaro kaya hindi natin pwede laruin to mga boss. Pero kung tutuusin, kahit lalaruin ko to is hindi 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 aangal ang may-ari dito kasi it's their fault, ika nga, hindi hindi natin kasalanan to bilang player mga boss. Pero syempre hindi naman tayo ganun kasama mga boss para basta na lang ito laruin at kumuha ng item dito mga boss na hindi naman tayo gumagastos. And one more thing, friend rin natin yung may-ari dito mga boss kasi sa, sa kanya ko po binibenta yung mga items ko pagka medyo marami na mga boss at kinukuha niya po lahat, binibili niya po lahat ng mga items ko mga boss. Umaasa pa naman ako sana kanina na pagdating ko dito is andyan pa yung mga bonus price sa taas niya mga boss, no? At saka marami nang na-scratch para malaki sana ang chance natin. Kaso nagkaroon ng malfunction tong machine at napakaswerte ng huling player dito mga boss. Kung sino man siya, maswerte siya mga boss.
Pero maswerte rin yung may-ari mga boss kasi kung tutuusin, kayang ubusin ito ng huling player, di ba? Pero hindi niya ginawa. Nung naubos na niya siguro yung bonus prize sa taas is kaya yun, umuwi na siya. Kaso iniwan niyang nakatiwangwang to na kota pa rin. Buti tayo ang nakakita. Kaya i-report na lang natin sa may-ari para mapunta niya kagad dito. So hanggang dito na lang mga boss. See you in my next video. Bye bye!